Hi guys!
Hi guys.
Hello!
Namwisit ang may-ari ng cellphone.
Oo nga siya ang nag-video.
Siya nang may-ari ah.
Hello, my vlog. <laughs>
Hello, my video.
Hi, Len!
Hi.
Len! Hi! Hi, Len!
Hi.
Oh, huwag kang maingay kay Dandan sa atin to, video natin to.
Alam. Hi guys, for today's video, inagawan po namin ng cellphone yung may-ari ng video niya.
Hi!
Siya po yung nanggalaiti na.
Hi! Hindi siya makahawak ng cellphone niya.
Hindi siya makahawak ng kanyang cellphone. <laughs> Yeah.
Kasi kami ang may-ari nito.
For today's vlog, goodbye Madam Emilia <laughs> sa cellphone niya.
For today's vlog. <laughs> Naiikot, naiikot, naiikot.
<laughs> O, di ba? Kami.
Hi, my video!
Hi, vlog!
Kasi nagreklamo po siya guys na wala
Hello!
Ay, ito
na.
ang gusto kong kuhan. Yes.
Kasi nagreklamo po siya guys na wala daw siyang ano, wala daw siyang
Yes.
Hi!
video. Kaya kami gumawa ng video para sa kanya.
Hello, my videos. Or how are you for today?
Bahala kayo dyan. <laughs> Yeah. Pagawin mo 13 minutes para may pang
Sasabihin ko, this is Heidi Sakro and Lynn OFW videos.
Para may pang-upload siya, para may pang-upload siya guys. Kaya pag
Ang ganda
Oh, di ba? Oh.
Bakit tumatabingi?
Bigat ng cellphone mo.
Oo nga, mabigat.
Ang gaganda ng mga ano pa doon, tingnan mo.
May mga nara. Ang ganda ng mga panananim. Kahapon nagtanim na naman. Every Saturday yan. Sa ano naman sila? Sa Bacolod, Baybay, Biliran. Oy, si ano lang, si Lane lang, sa Dista.
Grabe sila guys pag binibideo a picture.
<laughs> Hindi ako, guys.
Ako na nga yung photographer.
Si Ate Rose, patahimik-tahimik lang yan guys, pero number 1 din yan. <laughs>
Ang lakas ng tawag.
Saan ang punta niya? Kakain na daw kami.
Kami po ay nawawala.
Oy, where we eat?
Saan tayo?
Welcome back.
Di ba may nakita tayo kanina sa may ano, na may Yoshinoya?
No, there's a lot of restaurant in there. We're going to find. Wow. Did you see that?
No?
Two girl and one boy, they are dancing.
Gang. Saan na yung ano niya? Uy, uy, uy.
O, try tayo dito na tumawid.
Or there are two. Yan guys, nakita niyo yan sa puno.
Oo.
Sumasayaw sila.
Mm.
Diba?
Mm.
Ballet dancer yata.
Yan.
Diba?
Parang tignan kita ba yung sa kanina? Sorry, tayo po. Parang bata pa doon.
Dancing in the rain.
Dalawa, yan oh.
Ate, pag...
Siguraduhin nyo lang, hindi yan hindi gagalaw.
Tabi-tabi po.
Kaya nga, tabi-tabi po.
Di ba parang bata na sumasayaw ba na?
Oh, love you po. Thank you po aking vlog.
Tapusin na nga. Huwag mo na tapusin. Nakaabot na ba ng 15 minutes?
Oo, dito na namin tatapusin namin vlog.
Nakaabot na ba ng 10 minutes?
Abot tatapusin na nga.
Wala pa.
<laughs>
Hi, vlog.
Dito,
5 minutes pa lang. Wala, huwag mo muna tapusin. 5 minutes pa.
pinagtataabis ko, sinasakal talaga ako. <laughs> Huwag ko muna daw tapos.
Mga brutal talaga kasama mo.
O siya naman.
Hi, guys!
<laughs>
Very
Very good. May kasubstitute po si Madam for today's video.
ayusin mo.
Hi, vlog.
Pag kinalaglag, malilintik ang kayo sa akin.
Oh, yeah. Ito.
Oh, si Madam for today's video.
Yan, lakad, lakad.
<laughs> O, di ba? O, bakit kayo? Di ba sabi mo tapusin? Eh, bakit ano?
Baka tapusin.
<laughs> Hi, guys!
Sabi niyo tapusin. Hi, guys! Hi, vlog! Hi.
Ay, si Ate Rose, tahimik lang yan, pero naiinggit yan. <laughs>
Hi, vlog. Tayo, tayo.
Naiinggit daw.
Naiinggit yan si Ate Rose. Sinawa Ate Rose.
O, teka.
Ay,
Ayusin, ayusin. Ayusin, baka bumagsak. Ganda nyo! Hindi kayo makakapasa sa akin eh.
ay, bla.
Ganda nyo.
Ay, oh, Ate Rose, Ate Rose.
Ay, bahala yung buhay to.
Yung may-ari ng cellphone guys, nanggalaitin. Ay, ay,
Ayusin nyo! Puro tawa.
ay, ay, may-ari, nanggalaitin.
Ah.
Di, pahawak na si kay Ros naman. Si Ros naman.
Ah, wag na, wag na, wag na.
Dali, dali, Ros.
Ate Rose, ikaw na naman.
Hi, Ros.
Para ikaw na naman, Ate Rose, para makaabot natin ng
Ano yung...
Oh, building, oh.
10, at least 11 minutes.
Oh!
Para makarating ng 11 minutes.
Oh! Len, Len, Len. Lingon. Oh!
Oh!
Ikot, ikot, ikot.
Oh!
Oh!
Ayun doon, ano kaya doon, oh? Ayun doon, oh, yung may, pag ano ba yan siya?
Saan?
Doon, oh.
Ay, oo. Yun.
Ah. Price right.
Ah, dito na tayo. Tatawid na kami, tatawid na.
Dapat pala, oh, di hindi lang bumalik pa tayo dyan eh.
Oo.
Hi guys, tawid na kami.
Pero malayo pa rin ang ano, te.
Hi. Ano exit to?
B1.
Dito.
Akit na po kami, tagahanap ng pagkain.
Kami gutom na.
Si Ate Rose na lang pahawakin mo.
Oh, dito, paano the leader?
Palo daw, palo, the leader.
Tumatabingi na yung ano. Dito rin pala tayo.
Pero parang mas maano siya, layo.
Wow, dito na kami sa...
Wala. Akyat pa ba? Sarado.
Akyat pa!
Wala, oh.
Diyan, pasok!
Wala ata.
Ay, ito.
Ay, ito. <laughs> Ay, ito. Oy, laro tayo dito, oh. Oh.
McDonald's.
Ayun sa may lights, lights.
Kaya nga, andito ako. Bakit nasira ang buhok ko?
Saan tayo kakain? Sa baba?
May kainan dyan sa baba?
Kuha ka lang.
Ayan, ano yan? Restaurant yan.
Bakit kasi baba?
Ano bang meron dito?
Tingnan natin. Parang welcome sa baba eh.
Ha?
Welcome.
Ah.
Welcome. Doon tayo sa ano, thank you.
Doon, no? Doon may mga ano.
Huwag tayo sa welcome, so thank you tayo. <laughs> Oh, ayan na.
Si Lola. Sana all.
Sana all.
May taga-vlog.
May taga-vlog.
Tapos pag kumita yan, sa inyo ang kita kasi kayo mag-vlog.
Unlimited.
Hi, vlog! Hello! Hello, vlog!
Hi, vlog.
<laughs> Saan tayo kakain?
Ayan o. Maghanap tayo ng food.
Snacks lang. Dito na lang tayo sa McDo.
Wag dyan!
Ayan ang restaurant na maganda.
Meron yan.
Di, uwi na lang tayo banda doon.
Saan?
Doon banda. Restaurant tayo. Oo, sa corner banda.
May hindi kasi may girls on meron.
Oh, dito! Dito! Ay, dito ang papasok dito pala.
Yan.
Ay, wow, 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 mali. Hi!
My cake.
May cafe.
Pwede dyan.
Hindi man tayo best or best friend, but best is someone who believes in you even when you stop believing in yourself. Best friend make you smile, make you makulit, make you everything. But friends are the ones who make you laugh even when you don't feel like smiling. Ang tunay na pagkakaibigan, one who walks and when the rest of the world walks out. At kahit ano ka pa, tatanggapin ka. And a true friend is somebody who can make us feel better, no matter how bad things may be. And the greatest gift, yung life is nandyan yung friendship. And I have received it sa atin, sa mga nakikita natin, this kind of friendship, yung walang pag-iimbot, walang pagtatakip ng anumang attitude or nagpapakita ng tunay na kalayaan na pagiging magkaibigan. So that's us, na sana makita rin natin sa iba na no matter what, kahit na anong uri man tayo bilang isang nilalang o human being, pero ang tunay na magkakaibigan, palagi nandiyan.
Okay guys, dito na po magtatapos ang aking vlog. Ayan, magpapaalam kasi paalam na po kayo sa inyo, baka makita niyo kami kung paano kami magkamal ng pagkain. Bye guys! Bye! Bye guys! Baka makita niyo kami kasi kung paano kami magkamal ng pagkain. Bye bye!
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 See you next time. See you next year.